Magandang araw po. Maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik at nanonood ng YouTube channel at mga YouTube video ni Maestro Honorio Ong. Manatili lang po kayong sumusubaybay sa ating mga YouTube video dahil tuloy-tuloy nating ipagkakaloob sa inyo ang prediksyon 2024. Sa susunod na mga araw ay i-upload na natin ang part 2 ng mga swerteng petsa sa taong 2024 para sa zodiac sign na Libra hanggang Pisces. At kapag wala kayong magawa ay pasyalan nyo rin ang ating mga playlist upang makita nyo ang iba't ibang paraan ng pag-aanalisa ng kapalaran, lalong-lalo na sa palmistry o guhit ng palad. May playlist tayo tungkol sa swerteng guhit ng palad. At may playlist din tayo tungkol sa numerology o pag-alam ng kapalaran sa pamamagitan ng birth date. At maraming laman ng ating playlist. Meron din diyang pag-i-interpret ng mga panaginip. At meron din handwriting at signature analysis. Punong-puno ng kaalaman ng ating playlist bukod sa libreng paglilingkod ng ating weekly horoscope at monthly horoscope. Sa ating playlist ay meron ding Feng Shui tips. Kaya kapag wala kayong magawa, pasyalan nyo ang playlist o ang mga playlist sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio. At sa mga nagtatanong ng ating mga isinulat na libro, available pa rin po sa tanggapan ng Pahayagang Bulgar ang ikaapat na aklat ni Maestro Honorio Ong. Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran, ikaapat na aklat. Actually, sumulat na tayo at nakagawa na tayo ng unang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikalawang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikatlong aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran.
Ang lahat ng ito mula aklat una hanggang ikatlong aklat ay naubos na at naibili na po o naibenta na. Ang natitira na lamang sa tanggapan ng pahayagang Bulgar ay ang ikaapat na aklat, ang sikreto ng inyong kapalaran. Kaya kung gusto niyo magkaroon ng CP o kopya ng mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong, lalong-lalo na ang ikaapat na aklat, magsadya lang po sa tanggapan ng pahayagang Bulgar na matatagpuan sa Quezon Avenue, Quezon City. Napakadaling hanapin dahil ang tanggapan ng pahayagang Bulgar ay nasa harap mismo ng Santo Domingo Church. At sa mga nagnanais ng libreng pag-aanalisa ng kapalaran, ang inyong lingkod, si Maestro Honorio Ong, ay may regular na programa sa Bulgar TV tuwing Sabado, 7 hanggang 8 ng gabi. I-date kay Maestro Live. Kasama natin ang maalindog na si Miss F. Kaya pag wala kayong magawa tuwing Sabado, 7 hanggang 8 ng gabi, ay pumunta lamang kayo sa Facebook o sa YouTube channel ng Bulgar TV at panoorin nyo ang paraan o aktual na pag-aanalisa ng kapalaran ng ating mga email sender. Kung nanonood kayo, ay pwede rin kayong mag-comment ng inyong birth date sa nasabing date kay Maestro Live. Tuwing Sabado, 7 hanggang alas 8 ng gabi, at sa inyong comment ay pwede kayong magtanong. Aanalisahin natin ang aktual ang inyong kapalaran sa pamamagitan ng birth date at zodiac sign. Ngayon, kung nais ninyo comprehensive, ibig sabihin ay lahatan na pag-aanalisa ng kapalaran, maaari kayong mag-send ng photocopy ng inyong palad, signature, photocopy ng inyong larawan at aanalisahin natin. Tingnan nyo na lang ang detalye kung paano makakasali sa libreng pag-aanalisa ng kapalaran ni Maestro Honorio Ong tuwing araw ng Sabado, 7 hanggang 8 ng gabi na pinaglilingkod ng Bulgar TV.
At ngayong araw na to at sa susunod na mga araw ay patuloy nating ipaglilingkod ang libreng weekly horoscope. Sa weekly horoscope na to ay inumpisa na natin ang pagkukwento o ang unang labas ng nobela na hinugot o kinuha sa mga ipinablis na aklat ni Maestro Honorio Ong. Sa isang kabanata rito o chapter ay mayroong kwento hinggil sa isang bata na naghahangad ng matuklasan ang lihim ng okultismo at mistisismo. Kaya ipinablis o inilalabas natin sa description ng weekly horoscope sa ilalim ng video nito ang tuloy-tuloy na serye tungkol kay Aryabhata at sa pakikipagsapalaran niya kung paano tutuklasin ang sikreto o hiwaga ng okultismo at mistisismo. At ito ay libre ninyong mababasa habang nanonood kayo ng weekly horoscope. At sa linggong ito, nasa ikalawang labas na tayo. Ang ikanaganda nito, habang sinusubaybayan mo ang weekly horoscope, pwede mong balikan ang mga kwento at serialize ng okultismo at mistisismo na hinango sa mga isinulat na aklat ni Maestro Honorio Ong. At ngayon ay ipaglilingkod na natin sa inyo ang weekly horoscope. Sa weekly horoscope na to, malalaman mo ang tungkol sa kapalaran mo hinggil sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang ibang swerte ang darating sa iyo sa huling linggong ito ng buwan ng Marso. At nagkataon din, ang huling linggong ito ng buwan ng Marso ay bukod sa full moon, panahon ngayon ng Holy Week o Semana Santa. Kaya inaanyayahan ko po kayong manood. Libre at walang bayad ninyong matutunghayan ang inyong kapalaran sa ating weekly horoscope, March 24 to 30, 2024.
Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. Hindi ka sasaya kung ikaw ay nag-iisa. Maghanap ka ng makakasama sa paggala at paglalakwatsa. Sa piling ng mga kaibigan at ng mga mahal sa buhay, magkakaroon ka ng dagdag na sigla at ligaya. At sa linggong ito at sa susunod pang mga araw, kapag lagi kang masigla at masaya, ang swerte at magagandang kapalaran ay bubuhos sa iyo ng bonggang-bongga. Mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero 3, 11, 26, 35, 43, at 45. Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Sa linggong ito, bihira na sa ngayon ang tulad mong likas na maganda at may maganda pang kalooban. Ang ikinaganda pa nito, may maganda ka ring pinagkakakitaan. Dahil sa mga kagandahang tinuran, tuloy-tuloy at lalo pang bubuti at gaganda ang iyong kapalaran. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero 2, 18, 20, 27, 34, at 41. Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Mabait ang kalikasan dahil pinatutubo niya ang magagandang mga bulaklak sa parang kahit walang nag-aalaga. Sa linggong ito, dahil sa iyong kakaibang kabaitan, Babait din sa iyo ang langit. Hindi ka mapahihindian ng sino mang tao na iyong lalapitan. Uuwi kang masaya at tagumpay dahil sa mga transaksyon na iyong mapapaaprubahan. Mapalad na kulay ang apple green. Maswerteng numero 5, 14, 25, 34, 41, at 44. Cancer. Silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Madarama ngayon ng iyong buong pamilya ang iyong pagmamalasakit sa kanila. Dahil dito ay lalo kanilang mamahalin at pahahalagahan. Kasabay nito, ang langit naman ay gagantimpalaan ka ng mga biyayang may kaugnayan sa salapi at material na bagay. Mapalad na kulay ang tangerine. Maswerteng numero 7, 16, 26, 39, 34, at 40. Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Panahon ng tag-araw sa ngayon at laging pumapabor sa kapalaran mo ang init. Sa linggong ito, habang patuloy na tumitirik ang araw sa katanghaliang tapat, humiling ka sa langit at anumang hilingin mo, gaano man ito kagara at kalaki, ay tiyak na pagbibigyan. Hiling na! Mapalad na kulay ang peach. Maswerteng numero 3, 12, 23, 27, 30, at 45. Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Sa linggong ito, magugulat ka. Lalapit mismo sa iyo ngayon ang swerte mo. Aktual na makakatabi mo at makakausap ang taong panggagalingan ng iyong magandang kapalaran.
Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero 2, 16, 19, 28, 33, at 43. Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Kakaibang sigla ang iyong madarama. Ito'y nagsasabing lumakas ang likas mong gayuma. Kikilos ka na ang kilos mo ay magiging mapang-akit. Hindi lang mga tao at ka-opposite sex mo ang iyong maaakit. Sa linggong ito, maaakit mo rin ang napakaraming swerte at magagandang kapalaran na maaaring bumuhos pa ng husto hanggang sa buwan ng Abril at Mayo. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 11, 18, 22, 24, 30, at 39. Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre. Masarap mabuhay kapag ang damdamin ay malaya. Kaya sa linggong ito, palayain mo ngayon ang iyong emosyon sa sama ng loob at hinanakit sa iyong kapwa. Kung baga, huwag mong pahirapan ang iyong sarili sa pagkukunwari. Mamasyal ka at gawin mong lahat ng gusto mong gawin na ikasasaya mo. Kapag ganyan ka, iba't ibang uri ng swerte sa lahat ng aspeto ng iyong buhay ang sunod-sunod na darating. Mapalad na kulay ang purple, maswerteng numero 2, 8, 26, 33, 40, at 42. Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre. Sa linggong ito, suswertihin ka ngayon. Kaya lang, may kondisyon na nagsasabing muli mong tulungan ang isang kaibigang minsan nang lumapit sa iyo pero hindi nakabayad. Sa pagtulong sa kapwa ng walang hinihintay na kapalit mula sa langit, Marami pang swerte at magagandang kapalaran ang iyong makakamit. Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero 6, 14, 23, 32, 43, at 45. Capricorn. Silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Kung minsan, madilim talaga ang langit dahil sa makapal na ulap. Pero matapos nahipan ng hangin ang makapal na ulap, muling liliwanag ang langit. Sa linggong ito, ganun-ganun din ang mangyayari. Ang mismong nasa itaas ang isa-isang mag-aalis sa iyong mga suliranin upang palitan ng swerte at magagandang kapalaran na mararamdaman mo na ngayon. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero 8, 18, 21, 29, 31, at 44. Aquarius. Silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Tutulungan mo ang mga taong mas mababa ang kalagayan kaysa sayo. Dahil dito, sa linggong ito, gagantimpalaan ka ng langit at ang iyong pangalan ay ilalagay sa unahan ng mga pagkakalooban ng sandamakmak na swerte. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero 9, 12, 23, 27, 37, at 45. Pisces. Silang isinilang mula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso. Sa linggong ito, nakaabang lagi sa iyo ang swerte at masaganang pamumuhay. Kaya anuman ang gawin mo, hindi ka dapat masiraan ng loob. Sapagkat bago ka pa isinilang ang buenas, lalo na sa salapi at material na bagay, ay sadyang noon pa inilaan sa iyo.
Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero 5, 18, 20, 29, 32, at 44. Maraming salamat po sa nanonood ng Weekly Horoscope. Manatili lamang kayong sumusubaybay sa YouTube channel ni Maestro Honorio at tuloy-tuloy nating i-upload ang Prediksyon 2024. Sa kasalukuyan ay nasa pag-aanalisa na tayo ng mga swerteng petsa para sa 12 zodiac sign. Sa linggong ito at sa susunod na mga araw ay i-upload natin ang part 2 ng swerteng petsa para sa mga zodiac sign na Libra hanggang Pisces. At pagkatapos nito, tuloy-tuloy pa rin ang Prediction 2024, i-upload naman natin ang mga swerteng numero sa taong 2024. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe kayo at pindutin ang notification button o notification bell para lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio. At pag wala kayong magawa, pasyalan nyo ang ating playlist. Sa ating playlist dito pa rin sa YouTube channel ni Maestro Honorio Ong, marami kayong matututunan hinggil sa pag-aanalisa ng inyong sariling kapalaran. At mayroon din ditong playlist tungkol sa Punsoy Tips, swerteng panaginip o pag-aanalisa ng mga panaginip, numerology o pag-aanalisa ng birth date at destiny number. Meron din tayong graphology at handwriting analysis o pag-aanalisa ng sulat kamay at signature. At siyempre yung forte natin, ang palmistry o pag-aanalisa ng guhit ng palad sa pamamagitan ng palmistry. At siyempre, meron din tayong pag-aanalisa ng hugis ng mukha. Ang lahat ng yan ay matutunghayan nyo sa panonood ng YouTube channel at mga playlist ni Maestro Honorio. At in behalf of Cordapia na nasa bakasyon pa rin, magkita-kita tayong muli para sa susunod na Weekly Horoscope.